Guys, welcome back again sa ating panibagong vlog. Ayan, for today's video, alam niyo ba ang ating gagawin? Kung hindi, ito nga, napabili tayo ng tilapia at naisipan kong magluto ng ginataan na may atsuete at nilagyan ko ng pitsay. So ito nga, buhay na buhay talaga ang tilapia niya, sir. Oh. Sir, ang tilapia mo ba buhay paggabi? Ay, ito ba, at nilagyan na natin ng tatlong piraso. Tiniwan ko lang nga at nililinis na ni sir. At natimbang na nga ni sir, sabi ko, mamaya ko na lang balikan kasi wala akong pera. At joke lang, at may bibili na pala tayo ng niyog dyan para sa ating lulutuin na tilapia. At ito na nga, naglalakad na po ako na papunta dyan at nakita ko agad si Reggie Guapo from Kalasa. Ayan, oh, at nagkakayod na si Idol. Sinabi ko na nga sa kanya, pakibilisan naman, kanina pa ako nagsabi sa iyo ah. At tagal-tagal mo, magpapapogi-pogi ka pa dyan. At maya-maya pa, napadaan din si Renzi at ang anak ni Apple. Shout out sa iyo, Idol! Dali-dali nga ako bumili din ng pichay at nakita ko kagad si Christina, ang aking kaklase nung high school, at napabili na nga ako ng pichay para isang sako ilagay natin para marami-rami.
Pila!
Sinabihan pa ako ni Christina ng pila, pila, wala na lang ang tao, papilahin mo pa ako. At magbabakal na tayo ng atsuete dyan kay nanay. Atsuetes pala ito na yo. Salamat. At ayan na, kinuha na natin ang ating isda at pauwi-uwi na tayo. At ayan, may bata rin na ano, patingin-tingin sa ating video. Shout out sa'yo. At ito na nga, bit-bit na rin natin ang ating ninakaw sa palengke. At dali-dali na nga ako pauwi to the left, to the right. At delikado dito sa iskinita na to. Nako, pag tinutukan ka, wala kang palag. Maya-maya pa, dumating na rin ako sa bahay. Ayan si Madam, oh. At ito nga, at piniprepare na natin ang ating lulutuin. Nagsimula na rin pala ako maggayat ng sibuyas dyan. Ilagay ko na lang kaya buo ang sibuyas na to. Iniwa ko na rin yung luya, nagluluya, bla. Sinimulan ko na rin maghugas pala ng ano, isda dyan at nilinis ko. Ayan na, tinadtad ko ng kamay ng aking ano, parang naglalaba lang oh. Sinimulan ko na maglagay ng mga sangkap dyan sa loob ng kaldero na kinuha ko sa kapitbahay at nilagyan ko na rin ng Magic para hindi siya masarap. At nilagyan ko na rin mantika at nilagyan ko na ng black pepper. At siyempre kailangan natin ng kanon. Sa kaya nagtitig-ang na ako dyan at hinugasan ko na nga bigas. Ayan o, dali-dali ko na rin eh, hugas-hugasan dyan. Tiniwa ko na rin dahon sibuyas, mga tinunto. Ito, ayan o, tinadtad ko na tinadtad oh, parang ikaw. Sinimulan ko na rin ang pichay mo nga hinimay-himay ko.
2,000 years later.
Sa 2 taon na pagluluto at ito na nga, kumulo ng kanyang dugo, di puga ka. Kinuha ko na rin ang dahon ng sibuyas na ninakaw sa kapitbahay. Hindi na ako nakapagpaalam kasi walang bantay. Kaya sabi ko, paalam na ako sa may dahon. Nilagay ko na ng gata pala dyan. Dating magkudkod ka ng gata, hindi naman makina, mano-mano. Pero ngayon, may mga makina-makina na tapos may jack pa.
At piniga-piga ko na gali ang ginkumos-kumos ko ng atsuete sang una, lain ginakumos ko, subong atsuete na lang haw, daw lain ang ginakumos haw. Ay, pula pa nga gwa. Maya-maya pa, lagay na natin yung pechay, baka maubos na yung oras nyo. Na 3 minuto na, sayang yung oras sa papanood ng video ko. At sa ilang taon na pagluluto, ito na nga ang resulta. Parang hindi masarap. Hanggang dito na lang ating video. Bye!